Okay, bago magsimula ang lahat, magkaroon muna tayo ng panalangin to be led by Romily.
Pila ka oras yung mga pinggan?
Please let us bow down our heads. Father God, thank you very much for this afternoon nga ginhatag mo sa amon. Let it be, Father, Father God, maga-lead sa sini nga class. Ikaw, Father God, maga-guide sa amon all throughout. We pray in Jesus' name. Amen.
Amen. Okay, magandang hapon sa lahat.
Magandang hapon din po.
Let's check your attendance. Itaas ang kamay at sabihin ang present kapag tinawag ang inyong pangalan. Christine Gonzaga.
Present.
Leah Gallego. Ira Paderes.
Present.
Rochelle May Gamilong.
Present.
Romily Casigual.
Present.
And Charlie May Gapoy.
Present.
Okay, ang lahat ay nandito na sa loob. So, magkaroon muna tayo ng balik-aral. O, sino ba sa inyo ang nanood ng TV o nakinig sa radyo? Ano bang mga balita ang narinig niyo or nakalap? Meron ba sa inyo dito? Nag-browse ba kayo sa Facebook? Mayroon ba kayong balita na nakita sa Facebook? Yes, Rochelle.
Ang aking nakalap na balita ay ang kauna-unahang unibersidad dito sa probinsya ng Guimaras na kahapon lamang ay
Yes.
ini-announce.
Ang Guimaras State University. Yes, Charlene, mayroon ka pa bang nakalap?
Ang nakalap kong balita ay tungkol sa showbiz, hiwalayan ni Jason at Moira.
Okay, magaling. Dahil nanonood kayo ng balita, importante na manood tayo ng balita para malaman natin ang mga nangyayari sa ating paligid. Next slide is balik-aral. Magbalik-aral muna tayo. Noong nakaraan ay tinalakay natin ang tungkol sa pananakop ng mga Europeo sa lupain ng Asya. Kung natatandaan niyo pa, ano nga ba ang pangunahing dahilan ng Europeo sa pananakop ng lupain sa Asya? Anyone? Sino nakakatanda pa ng ating lesson noong nakaraang pagkikita?
Yes, Charlene, meron ka bang natatandaan nung nakaraan nating lesson?
Ang mga pananakop ng Espanyol dahil sa alitan, dahil sa lupain.
Okay, magaling. Para sa ating gawain, basahin ang panuto. Pakibasa? Yes, Romily.
Tingnan ang larawan at sagutin ang sumusunod na mga tanong.
Ano ang nakikita nyo?
Mga sundalo.
Gera.
Sundalo?
Gera.
Gera.
Digmaan.
Okay. Digmaan. Ito?
Digmaan. Mga sundalo.
Para sa tanong, sa iyong opinyon, ano ang pinahihiwatig ng pangyayaring ito?
Digmaan.
Yes, Ira?
Merong kaguluhan.
Mayroong kaguluhan, tama. Ano sa tingin niyo ang magiging bunga ng ganitong pangyayari? Yes, Charlene?
Marami ang mamamatay.
Yes, tama. At ano at sino ang labis na apektado sa ganitong pangyayari?
Mga inosenteng tao.
Mga mamamayan.
Mga inosenteng tao?
Mamamayan.
Mamamayan.
Mga taong na nasa paligid ng ganyang pangyayari. Okay? Para sa ating layunin, nasusuri ang mga dahilan, mahalagang pangyayari, naganap at bunga ng unang digmaang pandaigdig. Gawain. Panuto. Punan ng mga letra ang bawat kahon upang makabuo ng sagot ayon sa clue nito. So, ang clue nito ay nasa screen, nasa TV, at ang kahon ay nasa pisara. Anyone na makapunta sa pisara para sagutan ang unang bahagi? Yes, Charlene.
Ah.
Basahin mo na ang clue.
Pagkakampihan ng mga bansa.
Pakisulat sa pisara. Yes, very good. Alyansa. Ang alyansa ay pagkakampihan ng mga bansa. Pangalawa, sino makapunta sa pisara para sagutan? Pangalawa, sino makapunta sa pisara? Pagpapalakas ng mga bansang sandatahan ng mga bansa sa Europeo. Yes, Rochelle.
Pagpapalakas ng bansang sandatahan ng mga bansa sa Europe.
Yes, tama. Militarismo.
Pangatlo, panghihimasok ng makapangyarihang bansa sa mahihinang bansa. Yes, Christine. Tama, imperialismo. Pang-apat, pagmamahal sa bayan. Rochelle. Tama, nasyonalismo. At panghuli, ang bansang kaalyado ng France at Russia. Yes, Charlene. Yes, tama. Great Britain. Para sa next slide. Pangprosesong tanong. Ano ang mahihinuha mo sa mga salitang inyong nabuo dito sa pisara? Ano ang mahihinuha niyo sa mga salitang ito? Sino sa inyo? Ano kaya at tungkol saan kaya ang mga salitang ito? Yes, Charlene?
Ang mga salitang iyon ay may kaugnayan sa mga pangyayari noon tungkol sa digmaan.
Very good. Pangalawa, may pagkakaugnay bang salita? Kung mayroon, paano ito nagkakaugnay? Sino pa? Except to Charlene? Yes, Robert? May pagkakatulad ba sila?
Meron po. Ang mga salitang nandyan po sa pisara ay naganap po noong unang digmaang pandaigdig.
So, tama. So, may kaugnayan ito sa naganap na unang digmaang pandaigdig. Ang ating paksa ngayong araw ay mga dahilan o sanhi ng unang digmaang pandaigdig. Ang unang dahilan ay nasyonalismo. Sino makabasa? Yes, Ira.
Ang damdaming nasyonalismo ay nagbubunsod ng pagnanasa ng mga tao upang maging malaya ang kanilang bansa. Kung minsan ito ay lumalabis at nagiging panatikong pagmamahal sa kanilang bansa.
Yes, yeah. Yun.
So, ang halimbawa ng panatikong nasyonalismo ay ang Junker. Ang Junker ay ang aristokrasyang militar ng Alemanya ay nagpalit na sila ng nangungunang lahi sa Europa. May mga bansa na masidhing paniniwala, karapatan nila na pangalagaan ang mga kalahi nila kahit nasa ilalim ng kapangyarihan ng ibang bansa. Isa pang halimbawa ay ang pagnanais ng Serbia na angkinin ang Bosnia at Herzegovina na nasa ilalim ng Austria.
Next na sad, next.
At ang pangalawang dahilan, pakibasa, Christine.
Imperialismo. Ang imperialismo ay kapag ang isang bansa ay nagdaragdag ng kanilang kapangyarihan at kayamanan sa pamamagitan ng pagdadala ng mga karagdagang teritoryo sa ilalim ng kanilang kontrol. Isa ang paraan ng pagpapalawak ng pambansang kapangyarihan at pag-unlad ng mga bansa Europeo sa pamamagitan ng pagkuha ng mga kolonya. Ang pag-uunahan ng makapangyarihang bansa na sumakop sa mga lupain at magkaroon ng kontrol sa pinagkukunang yaman at kalakal ng Aprika at Asya ay lumikha ng samaan ng loob at pag-aalitan ng mga bansa.
Okay, ang imperialismo ay pagdaragdag ng mga kapangyarihan or mga kagamitang pang digmaan katulad ng armas at mga kagamitang pwede nilang gamitin para sa kalaban.
Next slide, next. Sige, sige. Next. Friend, pwede mo i-post.
Okay na, ma'am. Ang pangatlong dahilan ng unang digmaan pandaigdig ay ang militarismo. Sino ang makabasa? Yes, Charlene.
Militarismo. Upang mapangalagaan ang mga teritoryo, kinakailangan ng mga bansa sa Europa ang mahusay at malaking hukbong sandatahan sa lupa at karagatan. Ito ang naging ugat ng paghihinala ng mga bansa sa isa't isa. Nagsimulang magtatag ng malaking hukbo pandagat ang Alemanya at ipinalagay na ito ay tahasang paghamon sa kapangyarihan ng Inglaterra bilang reyna ng karagatan.
Okay. Ang pang-apat ay pagbuo ng alyansa. Pakibasa, Chriselle.
Pagbuo ng alyansa. Dahil sa inggitan, paghihinala at lihim na pangamba ang mga bansang makapangyarihan, dalawang magkasalungat na alyansa ang nabuo. Triple Entente, Triple Alliance.
Okay, dalawang alyansa ang nabuo sa Ito ay ang Triple Entente at Triple Alliance. Ang Triple Entente ay binubuo ng France, Britain at Russia. Samantala, ang Triple Alliance naman ay binubuo ng Germany, Austria-Hungary at Italy. Ang mga bansa sa bawat grupo ay nagkasundo na magtulungan kung sakaling salakayin ang isa man sa kanila. So, kung ang isang bansa, as example, ay ang France ay sinalakay ng ibang bansa, magtutulungan sila ng Britain at Russia. At kung ang Germany naman ang salakayin ng ibang bansa, tutulungan naman ng Austria-Hungary.
Next slide.
Bilang ano-ano ang mga dahilan ng unang digmaang pandaigdig? Inyo pa natatandaan ang ating lesson ngayong araw? Ano-ano ang mga dahilan ng unang digmaang pandaigdig? Ito ay, una, nasyonalismo, pangalawa, pangatlo,
Imperialismo, militarismo, pagbuo ng alyansa.
at pang-apat, Tama. Bilang isang mag-aaral, ano sa tingin niyo ang dapat gawin ng isang bansa upang maiwasan ang pagkakaroon ng digmaan? Bilang isang mag-aaral, ano bang dapat niyong gawin para maiwasan natin yung mga digmaan na nangyayari? Anyone? Yes?
Upang maiwasan ang pagkakaroon ng digmaan, dapat pag-usapan muna ang magiging problema.
Yes. Dapat pag-usapan muna natin ang mga problema at para maayos at mabigyan ng solusyon. Para sa ating pagtataya, suriin ang mga sumusunod na pahayag at isulat ang tama kung ang pahayag ay wasto at mali naman kung hindi. Kumuha kayo ng isang pirasong papel at sagutan ang mga pahayag. Tapos na ba kumuha? Una, sa alyansang Triple Alliance at Triple Entente, ang mga bansa ay nagkasundo na magtulungan upang sakaling salakayin ang isa sa kanila.
Tama.
Tama o mali?
Tama.
Sulat sa kwaderno, sa papel. Pangalawa, ang Triple Alliance ay binuo para mapantayan ang Triple Entente.
Pangatlo, ang Triple Alliance ay tinatag ni Otto von Bismarck ng Germany noong 1882 upang mahiwalay ang France at mawalan ito ng kakampi at upang mapigilan ang impluwensya ng Russia sa Balkan. Tama o mali? Pangapat, ang nasyonalismo ay damdamin ng pagiging matapat at mapagmahal sa sariling bansa. At panglima, ang militarismo ay isang paraan ng pagpapalawak ng pambansang kapangyarihan at pag-unlad ng mga bansa sa Europe sa pamamagitan ng pagkuha ng mga kolonya. Tapos na ba ang lahat?
Opo.
Pakipasa ng inyong papel.